For today's videos, mga kapriyon, maki-open tayo sa Jollibee Payatas. Ayan na, guys. For today's video, ayan na ang opening ng Jollibee Payatas. Hindi na mapalayo ang ating mga kababayan dyan, mga kapriyon, dahil mismong Payatas Road, andyan na yung Jollibee. Sa mga gustong kumain dyan, sa mga pangmasa. Ayan, Jollibee sa Payatas. Sa mga makadaan dyan, mga kapriyon, pwede kayong may drive-thru na rin dyan. Ayan. So, opening nila kahapon. Ayan, mga kaprayon. Marami silang mga freebies, may mga pa, ano pa sila dyan. Nadaanan lang namin yan. So, nakiisyoso na kami dyan at sa sobrang haba, hindi na kami naka-order ng pagkain. Ayan, mga kapriyon, ang lawak yung Jollibee na yan, ang luwag. I-drive-thru dyan, napakaluwag. Ayan, no? May parkingan pa sa harap, so di na kailangan magproblema sa parking. Ayan, mga kapriyon. Ayun, no? Dami mga motor nakaparking, mga bata. Kasi kanina sumayaw si Hiti dyan, hindi naman naabutan. Ayan, mga kapriyon, no? Wow, sa mga gustong pumunta dito, at pumunta na kayo at kakain. Yan kami ni Mrs. Mag-selfie muna kami dyan. Hindi niya alam naka-video pala. <laughs> Ayan na, thank you for watching, guys. Have a nice Monday. Good morning, good morning. Thank you. Bye. Pa-share na lang ating video.